Maayong buntag, guys. Ara. Tora gisik ng lugpiser. Magkuha tag petrol, guys, kay kulang-kulang pa niyo. Dili pa ni sakto ni maghapon. Hulat lang mo mga kalods tanan ha. Ang kahoy wala pa ni abot kay gi-order pa sa Japan among bulldozer. Hulat na mo mga simana kining dalana puno na mo ni kahoy ni kini taas ning dala ni. Ibaris na mo diri tanan ning kahoy ug makagawa sa akong kahoy tuwa pa sa sulod sa block mga kalods, mga idol. Kini kilid-kilid pa ni dalan dol. Kining mga kahoy ni dire. Nanugpa ni sa dalan pagtumba nako. Tara oh. Ay sus, mati kayo, tagas kayo. Uy, saon naman na. Watag petrol guys kay alang-alang maning petrol po dalo na to oh. Pating gamay ra oy. Ah, manay kahoy ning nanugpas dalan guys. Ang kahoy gyud namo tanan to pa sulod-sulod sa block kay ang bulldozer wala pa ni abot guys. Huy, lapuka. Luta kayo. Oh. Oh. Di pa nimo uning mga kahoya guys. Tuwa taas buntod among kahoy guys. Pinahunon pa tuwa dito oh. Kindala na paingos taas ni. Oh. Kita ni kahoya guys. Ay sus, bangag kay guys. Bangagon. Muna gipanganlan dire babae ning kahoy ni.
Wala pa kagawas ang tumbada gyud akong kahoy, guys. Napasulod sa block, guys. Apay bulldozer ba? Makagawas akong tumbada ang kahoy, guys. Kining dalanan ni baris gyud ni sa kining mga dalanan ni puno gyud ni pon pon.